Maray na aldaw po. Kumusta po kamo dyan saindo? Igwa po akong i-share po saindo. Ini po manungod po sa mga kalamidad na nasasagupa ta po sa buhay na ini. Aram daw po nindo kung may kalamidad, kung ano ang dapat tang gibohon? Ini po ang dakulang kahapotan sa satuya. Ay po, kaya primerong hapot, aram mo daw kung sain ka maduman, maebakwar, pasiring sa ligtas na lugar? Iyan ang primero pong hapot. Ang panduwa, siisay ang saimong hahagadan nin tabang? Po, siisay ang saimong hahagadan nin tabang? Iyan po ang mga kahapotan na dapat ta pong masimbag. Aram mo daw po kung ano ang gigibohon nindo? Aram daw po na niyato kung ano ang dapat tang gibohon kung masain kita? Sana po, ini pong diit na pataratara na ipapaabot mi saindo, makatabang po ini saindo sa pang-uraldaw, ano man po ang masagupa ta sa buhay na ini. Ta ang panahon ta po, grabe na pong peligro. Kaya, ang kaligtasan kan sarong komunidad sa sarong kalamidad, nakadepende po yan sa marhay na disaster management. Ang sarong dinamikong proseso na sakop ang pamamahala na primero, ano po ang dapat tang gibo? Magplano. Kamo daw po, sa harong po daw po nindo, sa pamilya nindo, igwa po kamong plano kapag igwa po ning peligro? Iyan po ang dakulang kahapotan. Sa harong daw po nindo, sa pamilya daw po nindo, nag-organisa na daw po kamo kapag may kalamidad o peligro na maabot sa satuyang buhay? Po, kung mayo si tatay, mayo si nanay, siisay po ang pigtukahan kapag panahon nin kalamidad? Pigpaebakwar na kita. May saro daw pong kapamilya ta na masabi na, "Oh, maebakwar na kita." Tanganing maparayo man kita sa kapahamakan sa buhay niya. Ano po? Ano po? Pagmidbid ka mga miyembro. Bistado ta na po sa sarong pamilya, siyempre aram ta kung siisay ang mga kairiba ta, ang kapamilya ta. Ano po? Dapat igwang liderato. Iyo nga pigsabi ko kasubago, si tatay ang namamayo kan sarong pamilya. Si nanay, pag mayo si tatay, iyo po ang namamayo. Pag mayo si nanay, si tatay, si matua na aki. So may kapasidad po na dapat taahan ning liderato sa sarong pamilya kapag panahon po ning sakuna o peligro sa buhay ta po ini. Po, dapat makontrol ta sa satuyang harong pa sana na dapat, sabi ngani po, zero casualty po sa sarong pamilya sa panahon ning kalamidad o peligro sa satuyang buhay. Po, kabali digdi sa pagpaplano po ini, sabi ko nga po saindo, pamamahala.
Pagpaplano, pag-oorganisa, pagmidbid kan mga miyembro kan satuyang pamilya. Ano po? Iyan po, manungod po iyan sa pamilya. Iba man po sa barangay, iba man po sa munisipyo. Po, kabali igdi ang manlaen-laen na organisasyon na dapat magtarabangan asin magkasararo tanganing primero, likayan o mabawasan ang mga casualty sa panahon nin mga kalamidad. Tatandaan ta po yan. Maging andam o mag-andam kita sa anuman na pangyayari. Po. Sumunod, maging magresponde sa pangangaipo kan mga nangangaipo asin matabangan, makabangon sa buhay. Kung tapos na kita sa pamilya ta, sa panahon nin kalamidad, yaon na, safe na si pamilya ta, nakatabang na kita, okay na, mayo na kitang ibang pig-iisip na nakahandal po sa buhay kan satuyang pamilya, matabang po kita sa iba na nangangaipo ning tabang ta. Ano po? Bako lamang po sa pamilya kita dapat magtabang, kundi sa mga kabarangay ta, mga kataraid ta, para makabangon. Ano po? Sabi ngani po, maibsan ang mga suliranin sa buhay. Po. Kaya po, dapat aram ta kung ano ang dapat ang gibohon. Po, uulitin ko, kabali igdi sa manlaen-laen o ang manlaen-laen na organisasyon na dapat magtarabangan asin magkasararo tanganing ano, likayan o bawasan ang mga casualty sa panahon ning kalamidad. Tandaan ta po yan. Pangduwa, maging andam sa ano pa man na mangyayari sa imo, sa satuya, sa kapalibutan ta. Po. Pangtulo, maging magresponde. Kung tatao kita, sabi ngani po, tatao kita, magpangunang lunas, ano po, matabang kita. Bako lang po sa satuyang pamilya, kundi sa mga kataraid ta. Po, bako lang po yan, kung may mga namamatian man sinda, kundi makabangon man din po sinda sa buhay na ini. Sabi ngani po, burunyog dapat. Dai kita magparasara-saradiri na, "Oy, dai na ako matabang." Bako po dapat arog kaiyan. Ang gibohon ta, kung natabangan ta na, so nahiling ta na na safe na sa pamilya ta, magtabang man po kita sa iba pong kabarangay ta o kataraid ta. Ini po sa panahon, bako lamang po sa panahon kan kalamidad, bako lamang po sa peligro, kundi sa gabos na oras na igwa kitang maitatabang. Tandaan ta po, mayong ibang matabang satuya, sa pamilya ta, maging sa mga kataraid ta. Po, magtarabangan ang lambang saro satuya. Po, tandaan ta po yan. Dai po kita dapat malingaw na makatabang sa ibang tawo. Mas magayon ngani po, sabi ngani po, na kita ang nagtatabang kaysa kita ang tabangan. Ano po?
Aram po nindo, sa pag-aadal kan pagdara sa kalamidad o disaster management, importante para sa sato na maaraman ang pagkakaiba kan mga ginagamit na termino o konsepto. Ano po? Ano ini? Primero, peligro. Ano po ang gustong sabihin kan peligro? Ini po manungod sa mga banta na kung dai malilikayan, pwedeng magkausa nin danyos na buhay. Ano po, bako lang po sa buhay, kundi sa pagsasadiri asin naturalesa nin tawo. Ano po? Tandaan ta po yan. Peligro. Dapat ya, nag-aadal kita para maibsan, sabi ngani po. Ta ini po kayang peligro, nagkausa po ining, ano, pwedeng magdanyar sa buhay kan tawo. Po. Pero ang peligro, igwa pong duwang klase. Ano po yung duwang klase kan peligro? Primerong-primero po ining pigsasabi na anthropogenic hazard o human-induced hazard. Ano po ini? Ini po mga peligro na resulta kan mga aktibidad nin tawo. Halimbawa, ano po? Hali sa mga, itong aso po, hali sa mga auto. Tandaan po niya, nakakapeligro po yan. Mga aso na hali man po sa pabrika. Ano po? Nakakahilong mga kemikal. Ano po? Giyera. Nakakaapekto po yan. Yan ang pigsabing peligro sa satuyang tawo, sa satuyang mga tawo. Asin iba pa na mga kahalintulad po kaini mga peligro. Ini ang pigsasabi na anthropogenic hazard o human-induced hazard. Po, tatandaan ta po. Primero po yan. Ang panduwang peligro na klase ka sa peligro, ini pong natural na mga peligro. Ano po ini mga natural na peligro? Ini po mga dara kang ano, naturalesa. Ano po? Halimbawa, ano po? Mga bagyo, linog, pagtuga kan bulkan, saka mga tsunami. Tandaan ta po yan. Iyan po mga natural na mga peligro. Tatandaan ta po yan. Pero sabi ngani po, kasubago, sabi ko ngani po na may limang klase ning, ano po, disaster management o termino o konsepto na dapat ta pong maaraman. Primerong-primero, yung pagsabi ko, peligro. Ang peligro may duwang klase. Ini po, sa pagsabi ko, anthropogenic hazard o human-induced, na gibo kan mga tawo. Ang panduwa, ini pong natural na mga peligro. Ano po? Yun ang pagsabi ko. So, halimbawa, mga bagyo, linog, ano po, si pagrasay kan daga, ano pa, pagtuga nin bulkan, tsunami. Ano po? Tandaan ta na ang peligro sarong banta. Ano po? Sarong banta sana kun ini dai pa nadadanyaran. Ano po? Ini madadanay sanang peligro. Ano po? Madanay sanang peligro.
Uliton ko po, tandaan na ang peligro sarong banta sana kun ini dai pa nadanyaran. Po, ini magdadanay sanang peligro. Tandaan po yan. Panduwa, ini pong kalamidad. Primero baga sabi ko po, limang konsepto, ano po, sa disaster management, peligro. Panduwa, kalamidad. Ano po ining kalamidad? Ini po, nakakaandanyar man, nakakadanyar man po ini. Ini sarong pangyayari na naging dahilan nin peligro asin danyo sa mga tao, sa kapalibutan, asin sa aktibidad sa ekonomiya. Pantulo, vulnerability po ini. Ini po manungod sa mga tawo, lugar, asin imprastruktura na igwa nin halangkaw na posibilidad na maapektuhan nin mga peligro. Tatandaan ta po yan. Ang pagiging madaling mabiktima, parating naiimpluwensyahan kan mga kondisyon sa heograpiya asin lebel nin kabuhayan. Halimbawa, sa hazard, sa mga peligro, arog kan bagyo, tsunami, pagrasay kan daga, mga harong na gibo sa light o non-durable material, light material, mga harong na harani sa dagat, asin mga haralangkaw na edipisyo na an mas madaling mabiktima, na mas madaling mabiktima. Pang-apat, ini pong risk o pigsabi na risgo. Ini nagtatao nin kahulogan sa piglalauman. Ano po? Uliton ko. Ang risgo, ini nagtatao nin kahulogan sa piglalauman na danyo sa tawo. Ano po? Prayoridad asin buhay na dara kan sarong kalamidad. Po, ang madaling mabiktima na namamanwaan parati halangkaw ang peligro, huli ta mayo sindang kapasidad na atubangon ang peligro. Yan po. Dai sindang kapasidad na atubangon ang peligro. Dai po sinda handa. Dai ninda aram kung ano ang gigibohon ninda. Po, panglima, ini po ang pigsabi na sa English na resilience, katatagan. Ano po ang katatagan? Ang katatagan, sarong komunidad na, ang katatagan kan sarong komunidad manunungod sa kakayahan kan komunidad na atubangon ang mga epekto dara kan kalamidad. Halimbawa, ano po, sa pag-andam kan buhay para sa, ano po, maabot na kalamidad, arog kan bagyo. Nahihiling man ini sa mga tawo na dapat may kaaraman manungod sa peligro. Ano po? Nakakatabang ini sinda na masalbar sa panahon kan kalamidad. Tandaan ta po yan. Sana po, sa diit na kaaraman na ini, na naibahagi ko man saindo kung ano ang dapat tang gibohon kung igwa po ning kalamidad, igwa ning peligro sa satuyang buhay. Bako lang po sa satuyang pamilya, maging sa satuyang mga kabarangay. Iyan po muna, sa masunod, matalakay kita na iba-ibang klase ning peligro. Salamat po, maray na aldaw po sa gabos.